Piso pa rin ang singil kada text sa kabila ng memorandum ng NTC o ng National Telecommunications Commission. Iba raw kasi ang interpretasyon ng telecommunications companies sa naturang memo. Pero iginigiit ng NTC, dapat raw ibawas ang 20 sentimo sa binabayaran ng mga cellphone users. May report si Bernadette Reyes.
Sa National Telecommunications Commission o NTC memo na inilabas noong October 24, ipinapababa ng NTC sa telecommunications companies sa 20 centavos ang singil sa access charge sa text message. Dapat daw hindi lalampas sa 15 centavos ang interconnection charge sa text. Kaya kung piso ang kada text sa ibang network, 80 centavos na lang dapat simula pa noong November 30. Ibinaba naman na raw ng mga telecommunications company ang interconnection charge, pero piso pa rin ang singil kada text gamit ang regular load. Iba raw kasi ang interpretasyon ng telco sa memo ng NTC.
Yung kanilang unlimited services ay in-extend na, no? Across networks. Ang sabi nila, yun ang resulta ng pagbaba ng access charge. Pwede nilang gawing internetwork yung kanilang unlimited services. Sinabi din ng commission na itong pagbaba ng access charge eh dapat doon i-reflect, no, doon sa mga regular text.
Pero para sa NTC, dapat iawas ang 20 centavos sa binabayaran ng cellphone users. Barya man malaking bagay daw ang 20 centavos na bawas singil sa mga tulad ni Jesus Morales na mahilig mag-text. Kung tutuusin nga naman sa 10 text kada araw, papatak na 730 pesos sa isang taon ang halagang mamimenos sana niya.
Ayan, ganyan.
Dahil 24 oras na mamasada, sa text na lang sila nag-uusap ni Mrs. Text din ang gamit niya para makontak ang mga suking pasahero.
Sa amin, mahalaga sa amin bawat text eh. Kaya malaking tulong sa amin kung nababawasan man lang kahit konti. Mas maganda pa nga yung dati, ibabalik yung dati na 50 per text, 50 centavos. Maganda pa nga yun kay sa ngayon na taas na masyado.
At habang hindi pa nagkakasundo ang NTC at ang telcos, hindi pa mararamdaman ang 20 centavos na bawas singil sa text. Pero dahil mandato ng NTC na pangalagaan ang interes ng mga consumer, sisikapin daw nilang maresolba ito sa susunod na linggo. Gayunman, hindi malinaw kung ibabalik pa sa mga consumers ang 20 centavos sa kada text na natipid na sana nila mula nang lumabas ang utos ng NTC. O kung ang 20 centimos na iyon na nakalulula ang katumbas kapag kinuwenta sa milyon-milyon text na ipinapadala araw-araw ng mga Pinoy ay mapupunta na lamang sa mga telcos bilang kita. Bukod sa interconnection charge sa text, pinag-aaralan din ngayon ng NTC ang pagpapababa ng interconnection charge sa tawag. Isa raw kasi ang Pilipinas sa may pinakamahal na call rate ngayon sa buong mundo.
Ang original proposal ng Commission, no, yung noong pinabalik hearing yan, is from 4 pesos to 2 pesos. Before the end of the year, may decision dyan. Ha? May decision dyan.
Dahil panahon ng Kapaskuhan, inaasahan na ng NTC ang malaking volume ng tawag at text. Sa panahong ito, sinisiguro ng ahensya na magpapatuloy ang mga unlimited calls at text promos para makamenos sa gastos sa mga cellphone users.
All unlimited services, dapat hindi nila i-exclude yung holidays. Kung they violate, then pwede silang i-complain dito at cases will be filed against them.
Bernadette Reyes, GMA News.